Mga boss, pakita nako sa inyo ako mga pananom dire. Bago ang tanan naa ako'y iingon.
Di ta angay maulaw mabal-an nga pobre ta kay hangtod karon nagapadayon gyapon ta sa atong mga pangandoy. Sama niini gusto namo mangape pero wala mi pangpalit. Pero naa mi tanom nga pwede namo maharbest, pwede namo makape. So ana lang kasimple ang panginabuhi. Padayon ra gyapon ta sa atong mga pangandoy. Angay ta maulaw kung usa ta ka palamunin, usa ta ka tamad. Tanawa ni, ulan-ulan na pero padayon ra gyapon ta nga manghinlo sa atong mga tanom para naa tay maharbest. Ulan guys, tanawa. Atong payong kay dahon saging. Ug nakakita pa gyud ta nga lami nga sud-an. Kung nakaila mo ani, pasabot nga pobre ta. <laughs> Dahon sa kuan, udlot sa sayote. Napay kamote, dahon kamote. Makita ninyo sa akong likod oh. So vlog ni. Natay mga saging oh. So dakong pabor na natay tanom saging sama niini na naulan. Natay payong, payong na libre. Disposable. Di madayon na tong vlog kay ulan. So nanguha lang tag gulay para masud-an. So kung mudako ni muuli na lang, pero kung muundang ning ulan, padayon ta manghinlo sa atong mga tanom. Naay lubi, naay kakao, naay kape. Ug naa pod tay mga gulay kanang giingon nga lagotmon. O naay kamote diya oh, murag kuan lang, bagnot. So aw nakakuha tag gulay oh. Angay lang ta manguha kung ato ang tanom. O kung wa kay tanom, ayaw lang kay delikado. Nanay inog, di lang masyado makita kay dili kay daghan. Kay dili season. Pero pila ka higayon na ni giharbisan. Ani oh, di pa kay taas oh. Tanawa kong height. So natay payong, dahon saging. So naay lubi. Daghan ni. So ako lang ipakita sa inyo ah. At least may encourage mo gamay para mananom pod mo. Ay naay daghan diya nga wa ay tanom. Matingala ka daghang harvest pero way tanom. Aw, daghan siyag bunga.
Nakadakong kalipay sa mag-uuma. Sama niini makita ng hinog ang bunga sa ilang mga pananom. Naa pa ni diri oh. Ngut do nato nig video, layo-layo pa. Pero ipakita lang nako ang atubangan sa inyo ha. Kung ang mga pananom na kape. Kusog man gyud ang ulan. So wa tay mahimo ani, dili mapadayon natong uh, panghinlo. Ato ang mga pananom. So uli na lang ta. Balik na lang ta sunod. Sunod higayon. O kana lang, daghang salamat.